Ano ang acid reflux? Ang acid reflux ay kapag ang acid sa tiyan ay dumadaloy sa esophagus, na nagdudulot ng nasusunog na pandamdam o banayad na pananakit sa dibdib o itaas na tiyan, na karaniwang tinatawag na heartburn. Karaniwan, ang isang kalamnan na tinatawag na lower esophageal sphincter ay nagpapanatili ng mahigpit na seal sa pagitan ng tiyan at ng esophagus. Ngunit, kung ang kalamnan na ito ay humina o hindi nakasara ng maayos ang pagbubukas, ang acid sa tiyan ay maaaring tumagas pabalik sa esophagus. Ito ang reflux sa acid reflux. Ang acid reflux ay maaaring mangyari paminsan-minsan bilang isang matinding tugon sa pagkain, stress o pagbabago ng hormone, ngunit ito rin ay sintomas ng isang malalang kondisyon na tinatawag na GERD o Gastroesophageal Reflux Disease. Humigit kumulang twenty percent ng mga Amerikano ang nagdurusa sa GERD. Ako si Doctor Alberto Santos, paalam na. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-follow ako para sa higit pang kaalaman sa kalusugan.